Anti-Agricultural Economic Sabotage Act, formal nang isinabatas ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr., mga igsoon bayan. Aha. Layon niyang kilalaning economic sabotage ang agricultural smuggling, hoarding, profiteering, cartel, at financing. Papatawan pa ng life imprisonment ang mga mapapatunayang gumagawa niyan. Ka Rosendo Ong, makakausap na. At si Ka Rosendo So. Ka Rosendo So ng Samahan ng Industriya ng Agrikultura o SINAG, makakausap natin. Ginoong So, sir. Ay, wala, wala. Balikan natin si Rosendo So. Una natin ng reaksyon bayan ha, dito po sa batas na itong pinirmahan ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na nakatutok po sa programang pang-agrikultura. Alam nyo bakit? Sa ibang bansa, pag ikaw ay farmer, big time ka. Big time ka, makakita ka ng mga luxury cars, ang lalaki ng mga bahay, mayaman.
Wow pare, bigat!
Sa atin po, sus, pobre, mga farmers natin. Ito ginagawa ng Pangulong Ferdinand R. Marcos, angatin ang buhay, pagandahin ang buhay ng ating mga magsasaka. Nasa linya si Ka Rosendo So ng SINAG, Samahan ng Industriya ng Agrikultura. Ka Rosendo, good morning. This is Aljo Bendijo sa ngalan ni Kong Erwin Tulfo sa programang Punto Asintado Reload. Sir.
Yeah, Manong Aljo, magandang umaga, magandang umaga sa lahat.
Opo. Ito po ang challenge ngayon dito sa batas na ito. Dapat may masampulan. Oo. Sa inyo bang monitoring, may nakulong na ba talagang mga smuggler, mga hoarder, nagmamaniobra, nagmamanipulate sa presyohan ng produktong agrikultura? Ano po reaksyon niyo dito sa pagsasabatas nitong mas pinaigting, mas pinalakas pa Anti-Agricultural Economic Sabotage Act, Kasendo?
Yeah, Manong Aljo, magandang batas ito, no? And welcome development ito. And nagpasalamat tayo yesterday kay Presidente na at least napasa na itong batas, no? And yung diferensya nito tsaka yung dating na batas, yung economic sabotage, is ito is may matututok na judge dun sa cases, and yung prosecutor natin nakatutok din yung DOJ. So sa tingin natin mas maganda itong na-revise na anti-smuggling law, and kasama yung mga hoarder and mga broker, kasama rin yung mga warehouse nasaan pumunta.
and yung mga government official na involved dito sa smuggled goods na pumasok dito sa ating bansa. So, mas malawak and mas epektibo ang nakikita natin dito sa bagong ginawa na anti-smuggling law.
Laganap pa ho ba ang smuggling ngayon sa merkado sa inyong monitoring, sir?
Yeah, meron pa rin, pero of course, nabawasan, no? Nabawasan, and we hope with this new law, mas magiging mas effective and mahuli talaga yung mga nagpapasok dito sa ating bansa na illegal na kargamento.
Hindi lang ho sila mga smuggler, dapat ditong parusahan din. Ikulong. Yun nasa gobyerno. Yung mga protektor, nagpapalusot nito mga smuggler na ito, ng mga smuggling.
Yes.
Oh, yan. Dapat eh, may masampulan talaga. Paano po ang batas na ito makakatulong naman sa ating pong mga farmers?
Of course, kung yung smuggled goods eh dumadating dito sa ating bansa, hindi natin sigurado na yung mga produkto na yan eh walang dala na sakit, no, dito sa ating bansa na maapektuhan ang ating local production. Yung mga diseases kagaya ng mga yung sakit sa mga crop, no, eh mahihinto natin. Tsaka yung livestock and poultry, yung mga bird flu, ASF, ito is kung illegal yung pumapasok, lalo talagang may chance na mag-spread dito sa ating bansa. So itong mga ito is kung matigil, malaking bagay na matulungan ang ating local producers.
Okay, thank you so much po, Ka Sendo So ng Sinag. Thank you.
Maraming salamat, Manong Aljo.
Ito pong Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Nasa linya natin si ASEC, Department of Agriculture ASEC, Arnel de Mesa. ASEC, Arnel, good morning po. This is Aljo Bendijo sa ngalan ni Kong Erwin Tulfo sa programang Punto Asintado Reload. Sir, good morning.
Hi, good morning, Aljo. Good morning sa lahat na nakikinig at nanonood.
Opo, maganda ito dahil parang inamend ba o ni-repeal itong 2016 anti-smuggling law? Mas pinaigting itong maganda itong batas na ito, sir, no? Ang hamon ngayon dito, para bang dapat merong masampulan.
Yes.
Yun.
Aljo, bali mas pinalakas, mas pinaigting at pinataasan yung mga penalties para sa mga mauhuli na nag-smuggle, nag-hoard ng mga agricultural commodities natin.
Mas pinalakas. So ang hamon ngayon dito, dapat daw may makulong na. Opo, ayan ha, ASEC. No, yun, sa pakikipag-ugnayan ninyo sa mga law enforcement agencies, hindi lang mga smuggler, kundi mga tiwaling mga opisyal na nangangasiwa po ng pagpapapasok ng mga agri-products sa bansa.
Tama yan, Aljo. Gusto natin dito talaga managot yung talaga mga gumagawa ng mga hoarding, kasama na yung mga pumuprotekta, kasama na yung nagpa-facilitate, maging nasa gobyerno o nasa pribadong sektor. At isa pa rin dito yung fines at saka penalties ay pinataasan din. At naging non-bailable dahil economic sabotage at life imprisonment yung magiging parusa kung mapapatunayan na guilty.
Paano po yung mga iniimbestiga natin na file na ng kaso na mga smuggler before? Nasaan na ho sila? May nakulong ho ba?
Ang alam ko, ongoing yung mga kaso nila.
Ongoing pa rin.
Yeah, ongoing yung mga kaso nila. At isa pa rin pala rito para mas talagang provision ng batas ay magbibigay ng grant rewards up to 20 million pesos and other incentives doon sa magbibigay ng impormasyon na pwedeng mag-lead sa investigasyon, arrest at saka prosecution and conviction ng mga smugglers and hoarders.
Opo, opo. Okay. Makakasama ba dyan, makasuhan yung mga importer na umano'y parang nadadawit po sa hoarding dahil mukhang sinadyang itengga sa mga pantalan yung mga bigas?
Yan ay titingnan, Aljo, no?
Okay.
Kasi ang sinasabi ng bagong batas ay hindi lang smuggling, kung hindi pati na rin ang hoarding.
Hoarding. Opo, sige. Maraming salamat po sa inyong reaksyon dyan, Agriculture ASEC Arnel de Mesa, sir. Good morning. Thank you.
Maraming salamat din, Aljo. Mabuhay ka. Good morning.